So just now we finished our operation for this Thursday night, September 28. So this time our time is 10:30. It's our people having their dinner right after the operation. So tomorrow, Friday, so basically we don't remove the setup. We have basic setup this time. So tomorrow will be full setup. How are you doing, guys? Are you all good? So they're having their dinner this time. I can show you our kitchen because we have a lot of cameras here. So we have our hallway. Yeah, how are you, bro? Yeah, this time we're going to make vlog because we don't have save vlogs anymore. So we're going to make new one. Where is it? So we're going to make our new vlog. So like what I said, I don't have save vlogs anymore, so I have to make new ones. So here outside of our restaurant, we got here a swimming pool, Hubara swimming pool. Whew, this is my life here. So for a few minutes, I'm going to set up first. Here we go. You know what? If you want to do something good, good for you and good for the other people, and of course, be consistent in spite of tired and everything. As well as you are enjoying what you are doing, then why not? So makikita niyo po ang aking background. Ito yung aming swimming pool dito sa Hubara. Dito lang sa likod nun. Kung meron kang gusto na gawin para sa sarili mo at para sa ibang tao, kahit paanong pagod mo yan, basta alam mong nakakatulong ka sa ibang tao at alam mong magiging maayos ang resulta nito, willing ka pa rin gawin. Kahit papagod ka o kay marami kang ginagawa sa iba't ibang trabaho na meron ka o responsibilidad mo. Ang vlog na ito ay patungkol sa mga ka-OFWs na katulad ko. Ang pera, pinaghihirapan.
sa tama at maayos na pamamaraan. Pero hindi ibig sabihin na magpaalipin ka sa iba't ibang kadahilanan tulad ng paggastos na minsan ay hindi mo pa talaga kailangan o kaya hindi mo kailangan. Pero kung gumastos ka, para bang tipong tila wala ng katapusan. Kaya ang nangyayari tuloy, kayod kalabaw ka palagi na para bang butas ang iyong lalagyan. Kasi nga, hindi tumatagal sa'yo ang iyong kapirahan. Ngayon, okay lang kung kayod kalabaw ka, may disiplina ka naman sa iyong kapirahan at ang iyong tunay na pinaggagastusan at hindi lustay-lustay na walang katuturan. Ka-OFW, kahit anong sipag mo, para bang walang halaga sa lahat ng pinagpaguran mo. Bakit? Kasi habang kumikita ka ng maayos, tinataas o sinasabay mo rin ang iyong mga luho. Minsan gusto mo nang sumuko sa iyong pagtatrabaho, pero hindi mo magawa-gawa dahil sa dami ng babayarin mo. Kaya tulad ng sinasabi ko, kahit umaangat ka pa o umaangat ka na, sanayin mo pa rin ang sarili mo na mamuhay ng simple at hindi magarbo. Pero ang tanong, kakayanin mo kaya lahat ang mga ito? Pag-isipan mo, ka-OFW. Huwag kang magpaalipin sa pera at hayaan mo ang pera ang magpapaalipin sa'yo. At gayon mo lang at focus mo lang sa mga bagay na ikakaunlad mo. Dahil sa ayaw at gusto mo, ang pera tuloy-tuloy ang pasok sa'yo. Kung hindi ka maluho sa mga pangangailangan at gusto mo, sa pagkamit sa mga pangarap mo sa buhay at magkaroon ang tinatawag na financial freedom. Ito ang sikreto na palagi kong sinasabi. Lumapit ka. Huwag kang makontento sa patuloy ng pag-angat mo sa buhay. Huwag na huwag kang makukontento. Pero dapat makontento ka na sa mga bagay-bagay na meron ka at hindi sobra-sobra. Sanayin mo ang sarili mo na kahit umaangat ka na o umaangat ka pa sa mga bagay-bagay na meron ka na. Huwag lampas-lampas, huwag lubos-lubos, at huwag na huwag padalos-dalos. Yun. Yun ang simpleng sikreto. Pero minsan, mahirap gawin. So ang kalakip niyan, matinding disiplina sa sarili at sa financial na bagay. Ka-OFW, ikaw ba yung klaseng Filipino na impulse buyers?
Walang kaplano-plano sa mga bagay-bagay na dapat bilhin at hindi pa dapat bilhin, na kapag ka dumating na ang sahod mo, namomroblema ka kung papaano mo siya gagastusin. Namomroblema ka kung anong bibilhin mo. At namomroblema ka sa mga bagay-bagay na hindi mo pa kailangan o kaya naman hindi mo talaga kailangan. Pero you prefer to avail it. You prefer to buy it. Bakit? Hindi ka ba napapagod? Hindi ka ba nagsasawa sa mga ganyang gawain mo? Palagi, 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 palagi na lang. Hindi mo ba kaya mag-ipon? Umaasa ka na lang ba palagi sa paycheck to paycheck every month? Matagal na tayo dito sa abroad. Anong balak natin? Anong balak mo? <laughs> Gusto ba nating tumanda at pag-uwi natin, wala tayong masasandalan na maayos financially? <laughs> Ka-OFW, ang pag-ipon ay hindi nakakayaman. Ang pag-iipon ay hindi nagbibigay ng magandang buhay. Ang pag-iipon ay hindi nagbibigay ng tamang pundasyon kapag ka tayo matanda na. At sabihin natin, yun ang aasahan natin dahil sa ating ipon. Pero ang pag-ipon, nagbibigay sa atin ng tamang disiplina, ng tamang pananalapi. Dahil dito nag-umpisa ang lahat ng mga bagay at nagsisilbing tulay natin sa pagkamit ng ating mga pangarap at sa pagkamit ng tinatawag natin na financial free dahil sa pag-iipon. Pero muli, hindi nakakayaman at hindi natin pwede din sandalan kapag tayo matanda na. Kasi minsan, ang iniisip natin, magtatrabaho ako, mag-iipon ako, para pagtanda ko ay meron akong magagamit at meron akong masasandalan. Pero hindi natin naisip na ang pag-iipon ay umpisa ng tamang disiplina sa sarili at pananalapi lalo na. Ang problema kasi sa atin, hindi natin binabalanse kung anong meron tayo financially. Ito yung ating sahod, ito naman yung ating gastos. So, it doesn't make any sense. Muli, ako po ang iyong Manong San na nagsasabing, sana po nakatulong po ako sa inyo sa munting advice. Salamat po.